Naalala niyo pa ho ba last week nung ilabas ho natin yung lola na malubhang nasugatan matapos pong araruhin ng isang dump truck yung ilang kabahayan dyan sa Antipolo? Well, ang malungkot po na balita, si Lola na na-interview pa ho namin ay binawian na po ng buhay kamakalawa. Ha? 3 araw matapos itong ilabas po namin sa Tutok ka Erwin Tulfo, yung kanilang kabahayan doon sa Antipolo City. Narito po ang aming follow-up report.
Aray ko. Ate, ate, ate! Masakit!
Opo, hindi ako nakakatulog. Hindi po makakain.
Ito ang hirap na hirap na kalagayan ng 75 anyos na si Lola Presi Borines nang aming ipalabas sa Tutok Erwin Tulfo nito lamang nakaraang Miyerkules. Si Lola Presi ay malubhang nasugatan matapos araruhan ng isang truck ng semento kanilang bahay at dalawa pang iba sa Antipolo City. Inirereklamo niya sa amin at mga apektadong residente na iniwan at pinabayaan sila ng may-ari ng nakabanggang truck na si Rowena Capule. Pero nito lamang Sabado, namatay na si Lola Presi.
Gusto ko pong mangyari, mabigyan nga po ng hustisya yung pagkamatay ni nanay kasi nagmukha po siyang kawawa. Kasi kung hindi naman po nila pinabayaan si nanay, eh, hindi naman po mamamatay yan eh.
Wala nang natirang kaanak si Lola Presi. Mga kapitbahay na lamang ang nagtulong-tulong para sa matanda.
Pinakiusapan lang po namin na walang ano, wala pang down. So pumayag naman po yung punerarya na ganun sa pakiusap namin.
Sinubukan nilang kontakin ang may-ari ng truck pero wala pa rin itong ibinibigay na tulong sa matanda. Kaya muli silang lumapit sa aming tanggapan. Matatandaan na maging kami ay binantaang kakasuhan ng may-ari ng nasabing truck matapos naming aksyonan ang problema.
Iyon nga po ang problema namin. Talaga pong wala na po kaming maibang hinga ng tulong. Sana po maintindihan ni Sir Erwin na kailangan din po talaga namin ng tulong. Sorry po.
Nanawagan naman si Mang Roberto sa anak ni Lola Presi na matagal nang nawalay sa ina.
Cesar Fernandez, kung nasaan ka man, ang iyong nanay na si Priscilla Borines Fernandez ay namayapa na. Nandito pa, nakaburol pa ang nanay mo. Puntahan mo kami rito sa Sitio Kalumpang, Barangay San Jose, Antipolo City.
Kasama sina Tommy Anacta at Noel Azul para sa Tutok Tulfo Update, Gian Caluza, Radyo Pilipinas.
Bayan, ang latest ho dyan, hindi pa po nababayaran yung ataol ni Lola. At hindi po mailibing agad si Lola, pero binibigyan lang po sila yung magkakapitbahay ng 2 araw na iburol si Lola. Ang latest ho daw dyan, si Rowena Capule, salamat naman sa Panginoon Diyos, eh nagpaluwal daw ng 9,000. Medyo hirap pa. Medyo parang ayaw pang magbigay.
My goodness!
Oo, boksingera yata itong babaeng ito eh. Ha? Parang ganun eh, oh. Diyos ko po. 9,000 na lang, sus Mariose, Panginoon ko. But anyway, kulang pa rin dahil eh, halos sa yung ganong kalagayan dahil yung serbisyo at saka yung ataol, eh, aabutin ng halos 20 mil. Eh, yung sementeryo pa, ha? 9,000 plus. Hindi, okay na kung busy ang mga pulis natin. Okay na yan, Sal. Oo. Anyway, ganito na lamang siguro doon sa mga kapitbahay ni Lola. Kami na ho ang sasagot dito po sa Erwin Tulfo Action Center at ang ACT-CIS, kami na rin po ang magpapalibing. Pupunuan na lang namin yung kulang, ha, na 11,000 para doon sa punerarya at 9,000 plus para doon sa libingan ni Lola. Mailibing lang ng maayos si Lola. Sa kanya namang anak si ni Lola, aba eh, pumanaw na po ang inyong ina. Baka gusto niyo pong silipin muna bago po siya ilibing bukas. Eh kami na ho nagdidesisyon dito kung kailan na ililibing si Lola dahil wala namang kaanak. Yung kanyang anak eh, hindi malaman kung nasaan. Nevertheless, kami na ho doon sa mga kapitbahay ni Lola, papunta na ho dyan mamaya, ha? Yung aming pong reporter na si Gian para bayaran po ang punerarya at ang siyempre ang sementeryo, yung isang butas po doon. Alright? Ang aming pong taos-pusong pakikiramay sa mga kaibigan, kapitbahay ni Lola dyan po sa Antipolo.